Hello guys, kunin na natin ating kambing. Nagpapakuha na siya. You know? Ito na nga, nandito na. Oh. Ba't di ka nakakain? Lakad muna tayo doon, tara. Kunin natin yung paltak niya, guys. Wait lang. Mahigpit ang aking ano dito? Pagkakabaon kanina. Wait lang. Yun. Tara, dito tayo. Tara. Ang lakas. Dali, dali. Ayo. Yan, guys. Bago ko siya ipasok sa loob, sa kanyang kulungan, ginagala ko muna siya dito. Yan o. Para busog na busog. Tara, doon tayo. Galakad tayo papunta sa tindahan. Yan, ganyan po ang gawa ko, guys. Bago siya umuwi ng kanyang munting tahanan, <laughs> ay aking iginagala muna papunta doon sa tindahan. O pag may pera, ay di nabili din ako.
At mabili.
<laughs> Yan. Kasama ko nga palang aking pamangking gwapo. Magkano yung gold mo?
Hindi ko po alam kay mama.
Ha?
Hindi ko po alam kay mama.
<laughs> Baka tayo ma-hold up dito. Makuha ang aking kambing tapos makuha yung gold mo. Tara. Ang pangalan nga pala po ng aking kambing ay si... Pangalan?
Tanggol.
Tanggol. <laughs> Nakuha ko sa pangalan eh. Yeah.
Hindi ko po Martin.
<laughs> Ako ko Martin, galing. <laughs> Dali! Tara! Yeah. Doon pa po ang aming tindahan. Yan, sa may labas.
2,000 years later.
Yan guys, nandito na kami sa dulo. Yan, highway. Dito ko na tinigil muna. Pinalta ko dyan, oh.
Bukas na dalhin. Ay, anahin.
<laughs> Balik kanina pa kami dito. Naka 5 minutes na kami. Uwi na kami. Aabutin na kami ng ano nito, dilim. Tara na, me!
Tara na, uwi na tayo. Uwi na.
Umuwi ka na. Let go, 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 meow.
Tana, tana. Oh, bago pa kami makarating yan sa bahay, kakainin muna niya yung mga ano. Tara na! Uwi na kami, guys.
4 hours later.
Yan, guys. Nung nailagay ko na yung kambing doon sa kanyang munting tahanan, ay nanguha naman po ako ng dahon ng saging. Para meron pa rin siyang makakain. Ganyan po lagi ang ginagawa ko tuwing hapon. Yan guys, so tingnan nyo. O, diba? Yan, may kinakain siya. Yan. Nakain niya yan. Una ko muna inapakain guys yung dulo. Kasi pag nilagay ko na sa sinabit ko na, hindi niya na kinakain yung dulo na yan eh. Kaya inuuna ko pakain. Kaya lang ginagawa ko guys. Mamayang gabi, mga bandang alas 7, ubos na niya yan lahat. Utay-utay ko iniisod yung dahon. Para lahat ng dahon nakakain niya. Ngayon, busog siya. Kaya hindi niya maano. Pero mamaya guys, naku, ubos niya yan. Busog na busog eh. Oh, laki ng tiyan oh. Ito po ay dating kulungan ng baboy. Piggery po ito eh. Dati may laman to. So yun lang guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye ka na, me! Bye-bye po! Thank you po! Mwah! <laughs> Kiss ko na, me! Ha? Kiss na, kiss! Salamat po! <laughs> Bye-bye! Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Bye-bye! Kiss mo ulit. Kiss. Kiss mo, kiss mo. <laughs>